Mga nakakatakot na hula ni Rudy Baldwin para sa taong 2025. Pero bago tayo magpatuloy ay i-like mo muna ang ating video at mag-subscribe. Pindutin mo na rin syempre yung notification bell button at piliin mo yung all para palagi kang updated sa ating mga latest videos. Kaya sit back and relax at tapusin mo ang video na ito hanggang sa dulo. Si Rudy Baldwin ay isang kontrobersyal na personalidad na nakilala online dahil sa kanyang mga cryptic posts sa mga social media niya. Ang kanyang mga post sa social media ay naglalahad ng mga vision o prediksyon sa mga di umano ay pangyayaring magaganap sa hinaharap. Maraming mga tao ang naniniwala sa kanyang mga hula, ngunit may mga tao din na kume-question sa credibility ng naturang mga post. Lalong sumikat ang kanyang pangalan matapos itampok ang kanyang mga hula sa mga palabas na KMJS at Rated K. Ang kanyang talambuhay ay isinadula sa telebisyon sa palabas na Magpakailanman. Si Rudy Baldwin ay naglabas ng mga panibagong visyon patungkol sa mga posibleng mangyari ngayong taong 2025. Ano-ano na naman kaya ang mga hula at prediksyon ni Rudy Baldwin? Gaano nga ba katotoo at mapagkakatiwalaan ang kanyang mga prediksyon? At ano nga ba ang mga dapat nating bantayan? Dapat na nga ba tayong matakot at mag-alala sa mga mangyayari ngayong taon? Ang mga hula ni Rudy Baldwin para sa taong 2025. Number 10. Bagyong may dalang trahedya. Ayon sa hula ni Rudy Baldwin ay tatlong malalakas na bagyo ang tatama sa Pilipinas ngayong taong 2025 na pinangalan ng may mga letrang O, S at P. Hindi daw ito simpleng bagyo lamang, kundi magdudulot at magiiwan ito ng matitinding pinsala at makakaapekto ng sobra sa maraming mga Pilipino. Isa sa mga bagyo na ito ang magdadala ng mga kakaibang lakas na tila kasama ang galit ng kalikasan. Ang mga bagyo na ito ay hindi lang tatama sa mga lugar na kadalasan din dinadaanan ng mga bagyo sa Pilipinas, kundi sa malawakan, magdudulot ang mga ito ng matitinding mga pagbaha, pagguho ng lupa, pagkasira ng mga kabuhayan at mga tahanan sa mga hindi inaasahang rehiyon. Kaya naman sinabi ni Rudy Baldwin na maghanda ang Pilipinas at ang bawat Pilipino. Number 9. Bagong pandemic. Isa sa mga nakakabahalang hula ni Rudy Baldwin ay ang pagkalat ng isang bagong sakit na dulot ng bakterya. Hindi ito katulad ng COVID-19 na nakakahawa sa pamamagitan ng tao. Subalit mas delikado di umano ang sakit na ito dahil sa ibang pamamaraan ng pag-atake nito. Mas gusto daw ng bakterya na ito na kumapit sa mata at ilong at kapag nakapasok sa katawan ay lalabas sa katawan ng mga pantal na kasing laki ng coins at nagiging kulay itim o berde.
Kapag ito ay pumutok, kahit hindi direktang nakakahawa ay dapat pa rin daw tayo mag-ingat, lalo na mga taong may sakit sa puso o sakit sa dugo. Pero kahit ganun pa man, ayon kay Rudy Baldwin ay mayroong gamot para sa sakit na ito at kailangan ng patuloy na gamutan dahil mabilis kumalat ang bakterya sa katawan ng tao. Patuloy tayo magbantay at huwag maging kampante lamang dahil ang ating kalusugan ay dapat iniingatan at hindi dapat pinababayaan. Number 8. Ang paglabas ng mga kakaibang insekto dahil sa sobrang init. Ayon sa hula ni Rudy Baldwin, ang tag-init sa taong 2025 ay mas magiging doble. Kaya naman dahil dito ay maraming mga insekto ang nagtatago na lalabas, pati na rin ng ilang uri ng mga hayop na hindi pa natin nakikita. Epekto daw ito ng pabago-bago ng panahon o ang climate change. Kaya nagbigay siya ng mga paalala na magtanim tayo ng mga puno at iwasan o bawasan ang labis na paggamit ng teknolohiya na nagdudulot ng polusyon. Number 7. Bulkang Taal. Isang matinding pagsabog. Isa sa mga pinakanakakabahalang prediksyon ni Rudy Baldwin ay ang muling matinding pag-alboroto ng aktibong Bulkang Taal. Ayon sa kanya, ay kailangan natin maghanda sa isang malakas na pagputok ng Bulkang Taal para sa taong 2025 na magdadala ng napakalaking pinsala sa mga kabuhayan, lalo na sa mga taong nakatira sa lugar na malapit sa bulkan. Ito daw magiging huling matinding pag-alboroto ng Taal bago ito maging dormant. Subalit hindi lang ito nakita sa prediksyon ni Rudy Baldwin dahil sa pagputok nito ay may mga lulutang daw na bagong isla sa gitna ng lawa. Isang isla na nakakamangha dahil ito daw ay magagamit para sa pananampalataya at dito daw ilalagay ang mga santo bilang pagpaparangal sa Diyos. Ang hula niya na ito ay pwede nating tingnan bilang babala at pagkakataon upang makapaghanda dahil noong mga nakaraang taon ay pinatunayan na ni Rudy Baldwin na kaya niya makita ang mga ganitong pangyayari, katulad ng paglitaw ng bagong isla sa Japan matapos magkaroon ng malakas na lindol. Kaya kailangan nating mag-ingat at maghanda para sa taong ito dahil sa posibleng panganib na hatid ng Bulkang Taal. Number 6. Taon ng pagdadalamhati sa mga tagahanga at personalidad. Ayon sa hula ni Rudy Baldwin, ngayong taong 2025 ay isang taon na puno ng pagdadalamhati, lalo na para sa mga tagahanga ng mga sikat na personalidad ngayong 2025. Ay may ilang kilalang mga tao at personalidad ang masasawi dahil sa depresyon, sakit at mga aksidente. Ilan nga daw sa kanila ay mga veterano na, tila hindi kinayang sakit at hamon ng buhay at nagdidesisyon na lang na tapusin na ang kanilang buhay. Nakakalungkot lang isipin dahil sa harap ng mga kamera ay parang ang saya nila at wala silang mga problema. Ngunit sa likod pala ng mga ito ay nagtatago ang malungkot o totoo nilang nararamdaman. Inaasahang mas tataas ang mga kaso ng depresyon at stress, hindi lamang sa mga kilalang personalidad o artista, kundi pati na rin sa mga karaniwang tao, lalo na mga OFW na mag-isa sa ibang bansa. Mayroon pang mga overseas Filipino worker na walang awang biktima ng masalimuot na mga krimen.
Isang nakakalungkot at napakasakit na prediksyon na binigyan diin sa kanyang hula ni Rudy Baldwin. Kaya ipinapaalala niya sa atin ang halaga ng komunikasyon sa pamilya at pagpapalakas ng pananampalataya sa ating Panginoon. Number 5, ang paglubog ng Indonesia at lindol sa Pilipinas. Base sa mga nakikitang prediksyon ni Rudy Baldwin, habang ang Pilipinas ay patuloy na nakakaranas ng mga malalakas na lindol, ang bansang Indonesia naman ay makakaranas ng matinding paglubog, lalo ng mga mababang lugar, at malalakas na pagsabog ng mga bulkan. Di umano ay parang papalapit na sa Pilipinas ang sinasabing The Big One. Kaya naman payo ni Rudy Baldwin na maging alerto tayo sa anumang oras at palaging maging handa. Number 4, himala at kababalaghan sa kalangitan. Ayon sa mga nakikitang prediksyon ni Rudy Baldwin ay maraming mangyayaring misteryo at kakaibang bagay sa kalangitan ngayong taong 2025. Ayon sa kanyang nararamdaman ay hindi ito mga simpleng ulap at araw lamang. Masasaksiyan daw natin ang araw na halos humahalik na sa lupa na magdadala ng matinding init. Sinabi pa niya na magiging kulay apoy ang buong kalangitan na parang nagbibigay babala ng isang matinding aksidenteng mangyayari na tatatak hindi lamang sa Pilipinas, bagkus sa buong mundo. Ayon sa kanyang mga nakikita ay tatlong aksidente sa himpapawid ang mangyayari ngayong taong 2025, kung saan may kasama di umano na kilalang personalidad ang malalagay ang buhay sa panganib. Ang ganitong mga prediksyon ay isang paalala sa atin na mag-ingat dahil kapag nag-iba ang kulay ng kalangitan, posible na itong palatandaan na may aksidenteng mangyayari. Number 3, aso ang bayani, ang tagapagligtas ng 2025. Ayon sa hula ni Rudy Baldwin ay sa kasagsagan ng isang napakalakas na bagyo ay may isang aso ang naging bayani ng taon. Ayon sa prediksyon, ang aso na ito ay tumalon mula sa bangka upang iligtas ang mag-iinang nalulunod. Sa kabila man ng kakulangan ng lakas, ay nagawa pa rin ng aso na magligtas ng buhay. Magsilbing inspirasyon daw ito sa atin na minsan kahit ang mga hayop ay nagiging instrumento ng Diyos para sa kabutihan ngayong taong 2025. Ang mga hayop di umano ay magpapamalas ng kakaibang talino at kabayanihan sa mundo. Number 2, pagtaas ng crime rate sa Pilipinas. Isa pa sa mga nakakabahalang prediksyon ni Rudy Baldwin ay ang pagtaas ng kaso ng mga krimen, lalo na ang kagagawa ng mga traidor at sakim at mga gahaman sa kapangyarihan. Nagkalat ang mga mapanlinlang at mapang-abuso ang magpapakita ng tunay na kulay ngayong taong 2025. Sinabi pa niya na huwag basta-basta magpapautang sa taong 2025 dahil hindi babayaran ang mga utang at mag-ingat sa mga tao na manggagamit sa iba't ibang bahagi ng mundo ay may kanya-kanyang pagsubok ang darating at mararanasan nila. Ang paglubog at paggunaw sa bansang Indonesia samantalang apoy ang kakaharapin ng bansang China at walang tigil na mga lindol naman sa Pilipinas. Parang ipinapaalala sa atin na palaging may banta ang kalikasan sa bawat sulok ng mundo.
Number 1. Pagtaas ng pananampalataya at pagkakaisa. Ayon sa prediksyon ni Rudy Baldwin, sa gitna ng mga negatibong hula ay mayroong isang sinag ng pag-asa. Ang taong 2025 ay taon ng pananampalataya at pananalig sa Diyos. Maraming tao magbabalik loob sa ating Panginoon, mananalangin, maghanap ng kaligtasan at mga gabay. Ngayong taong 2025 ay marami ding mga tao magbabalik sa simbahan, magbibigay ng panalangin at muling tatanggapin ang pananampalataya sa Panginoon bilang gabay sa kanilang mga buhay. Para kay Rudy Baldwin, ito ang pinakamahalagang mensahe sa lahat na sa kabila ng lahat ng mga pagsubok at hirap, ay hindi tayo dapat sumuko at mawala ng pag-asa at pananalig sa Diyos. Maraming misteryo at himala mangyayari sa kalangitan at na magtutulak sa mga tao na magbalik loob at muling magtiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Ayon sa kanyang prediksyon, ito ang panahon kung kailan ang panalangin at pananampalataya ang magiging sandigan ng marami sa harap ng mga darating na hamon sa ating buhay at kapaligiran. Ikaw kaibigan, anong masasabi mo sa mga hula ni Rudy Baldwin? Well, ibigay ang iyong opinion sa ating comment section down below. Mga kaibigan, nais kong ipaalala na mga hula at prediksyon ni Rudy Baldwin ay mga babala at paalala sa atin na karaniwang malawak at maaaring maganap sa natural na takbo ng panahon. Katulad ng mga bagyo, lindol at mga aksidente. Ito ay mga pangyayaring hindi naman talaga nakakagulat dahil likas na sa ating mundo ang ganitong mga sakuna. Pero ganun pa man, ang pagpapakalat ng ganitong mga impormasyon ay posibleng magdulot ng takot at pag-aalala sa halip na produktibong paghahanda. Kaya importante rin tingnan kung paano natin ginagamit at iniintindi ang ganitong mga prediksyon. Bilang gabay ba ito upang maghanda o nagiging sanhi lamang ng labis na pangamba? Kaysa mag-focus sa negatibong aspeto ng mga prediksyon, ay pwede natin itong gawing inspirasyon upang mas paigtingin ang ating kahandaan, malasakit at pananampalataya sa ating Panginoon. Ang mga hula at prediksyon ay isang paalala na hindi natin hawak at kontrolado ang lahat ng bagay. Ngunit mayroon tayong kakayahang magplano at maghanda para sa anuman darating na mga pagsubok. Nasa ating mga palad pa rin ang kapalaran na gawing mas makabuluhan ang bawat araw at sandali sa kabila ng mga hamon na hinaharap. Ayon kay Rudy Baldwin, ang taong 2025 ay taon ng mga pagsubok. Ngunit maaari rin itong maging taon ng pag-asa kung tayo'y magtutulungan, mananalangin at magiging handa. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Salamat sa inyong pagtangkilik at hanggang sa muli. Kita-kits tayo sa ating mga susunod pang mga videos.